Ang tunay na pag-ibig ay isang kaloob na nagmumula sa Diyos. At sa 1 Corinto 13:4, tinuturuan tayo tungkol sa diwa nito. Ang pag-ibig ay mapagtiis at mabait. Hindi ito naiinggit, hindi nagyayabang, at hindi palalo. Ang pag-ibig na ito ay hindi nagmamadali, hindi naghahanap ng agarang resulta, hindi nagmamataas o nakikipagpaligsahan. Ito'y marunong maghintay, mahinahon at marunong umunawa. Masaya ito sa tagumpay ng iba. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nananakit, hindi nanggagamit, at hindi makasarili. Ito'y nagtatayo ng tulay, nagpapagaling ng sugat, at nagpapalalim ng ugnayan. Sa mundong puno ng pagmamadali, pagkukumpara at emosyonal na lamig, ang pag-ibig na itinuturo ng Biblia ay tunay na makapangyarihan. Ito ay pag-ibig na tumatawag sa atin upang maging ilaw kahit sa gitna ng kadiliman. Inaanyayahan tayong magmahal gaya ng pagmamahal ni Kristo, may sakripisyo, may habag, at may katotohanan. Naway tulungan tayo ng Banal na Espiritu na isabuhay ang pag-ibig na ito araw-araw, sa pamilya, sa mga kaibigan, sa mga hindi natin kilala, at maging sa mga nakasakit sa atin. Sapagkat kung saan nananahan ang pag-ibig ng Diyos, naroon ang kagalingan, ang kapayapaan, at ang pagbabago.